Ito mo mga kabarya, ayan po yung mga pipinong uh, nakuha ko kanina. Naipamigay na po yung isa sa aking kapatid. Yan. Talagang malalaki. O, tingnan nyo. Magandang araw mga kabarya. Ngayon pong araw ay bibisitahin natin yung aking mga pipino. Ilang araw na po ako nakakuha ng bunga, kaya lang hindi po ako nakakapag-vlog dahil gawa ng umuulan. Pero po ngayon, papakita ko sa inyo yung bunga ng aking pipino. Ayan po, oh. Yan. Marami pong bunga. Yan, yung maliit na yan, oh. Oh, yan. Eh, ma makakapal ang bunga. At ito, pwede na, oh. Yan. Ah, makikita nyo, mas lalo naman ito, pwede pwede na. Yan, yan. Mm. Yan. Nilalaan ko lang po kasi ang mga bunga na yan doon sa aking anak na lalaki. Ayan po, maraming bunga. Ayan. Yung pong mga sitaw namin ay nalaos na. Malapit na siyang palitan. Pero to, ang totoo niyan, may, may mga tinanim na kapa, naman kaming kapalit. Nagawa rin nga po pala ako ng balag para sa pipino. Yan. Dito po sa banda nito, yan po yung mga dati kong pipino. May mga bunga po. Yan po. Oh, namunga. Dito po, marami na akong nakuha. Kaya lang hindi, hindi ko na i-vlog. Dahil sa pagka pupunta kami at nangunguha, eh, bigla mang umuulan. May mga bunga pa po yan. Hmm. Tingnan po natin. Ayan po, oh.
Yan, may bunga. Hmm. Banda nito, meron pa rin. Hmm. Ayan po, malaki oh. Pang-ani na rin po yan. Kaya lang bukas ko po haharvestin para medyo lumaki-laki pa ng konti. Yan. Maganda po ang may tanim para lagi kayong may aanihin. Yan. Oh, titignan niyo po yung bunga ng pipino. Oh. Ayan po, may bago na naman bunga dito. Oh. Yan, oh. May makikita nyo. Hmm. Yan, bagong bunga. Ayan, oh. Yan. Ganyan lang po ang naghahalaman. Hmm. Kung titignan nyo, binalagan ko pa po. Nilagyan po ko po ng balag para gumapang. Eh, nangangailangan na po ng panibagong binhi yata. Dahil eh, dito oh, may bunga pa. Eh, nakita ko ba? Ngayon ko lang nakita yan. Bagong bunga ito, oh. Hmm. Oh, hanggang dyan po mga kabarya. Salamat po sa inyong panonood. At sa huli ay masabi ko, mabuhay tayong lahat.